So, ayan po, nakalabas na po tayo ng SM Pampanga. Ayan, nakapila na dito sa sakayan ng Calumpit Apalit. So, nakapila na po kami hapon na. Hapon na, alas 5 na po. So, dito na pala ang sakayan. Dati kasi Victory ako. Ngayon, ang sasakyan natin yung parang bus na maliit. Ayan ang uso ngayon na sakayan. Ayan, nakapila, mahaba ang jeep. Mahaba ang jeep, mahaba ang pila. Ayan ang sasakyan natin. Follow the leader. <laughs> So, ayan.
Walang malolos. Walang malolos po.
Marami talaga sa Pampanga. So, nag-antay na po kami sa dito. Tapos isisiksik na kami. Hindi pa kami nakakauwi. Kailangan isisiksik nila na parang sardinas.
Hapon na.
Parang sardinas. So, ayan, nakaalis na po tayo. Hindi lang tayo nakapag-video habang sakay dahil masikip.
Camelia.
Nahirapan ang videographer. So, ayan po, nakaalis na po tayo. Ayan ang weather. Hapon na kasi kaya ganyan ang panahon.
Perpetual.
So, on the way na tayo papuntang una Apalit pa ako Calumpit.
Melia.
So, pagdating ng Apalit, sasakay na po ako ng jeep papuntang tricycle.
Sampaloc, malapit. Malapit.
So, dalawang salang pa ako.
Malapit. Sampaloc.
Hapon na.
Darlene, sir.
Umalis ako ng alas.
Andito na po ako sa house ngayon. So, dito na po ako sa bahay. Kadarating ko lang at nakauwi na ako galing SM at ito ang nabili ko sa SM Pampanga. Pakita ko sa inyo. Ito lang naman, nag-iisang sinadya ko doon. So, ito yon gamit. May nakatago akong gift card, isang 1,000 at saka isang 500. So, ang kagandahan nito ngayon, wala siyang expiration kahit ilang taon mo itago. Dati kasi may expiration yung mga ganito. So, naisip ko, may mga okasyon kaming darating. Nag-SM ako, bumili ako ng mga relo. Ito ang naisip ko. Dinagdagan ko na lang siya. Ang nabili kong relo ay, dinagdagan ko na lang to siya ng cash.
Ito yung nabili kong relo. Ito yun. Ayan. Ayan. Ayan siya. Ang nabili ko. Daming gastos. Ayan. Ang nabili ko. Ayan. Nakita ba niyo ang brand? So, ito yung nabili kong relo. Ayaw ko ng malaki yung uso ngayon. Ayan. Ayan. So, ito yung tatak. Nabasa nyo. So, ano siya? 3.5 ba? Nagkahalagang 3.5 siya. Tapos, less 10%. So, dinagdagan ko lang to ng ano, mga 1.7. Ayun. Ayan siya. Timex ang tatak. So, ayan. Napakita ko na sa inyo kung anong nabili ko sa SM. Gamit ang gift card. So, hanggang dito na lang ang ating video. Thank you so much. Bye.